Hi guys, good morning. Ayan, libre ng OWWA yung aming hotel, tsaka pagkain. Siyempre yung hotel, libre food na din. Kaya tara, let's go mga kabayan, kain tayo. Ulam natin ay bupis, siga at saka egg. Bupis ba ito? Baka, lipstick, lipstick. Basta yan na yun. Pero mahapdi yung akong lips. Kain tayo, kape na lang kulang ani. Alam niyo, masarap siya pero wala akong gana. Wala akong gana. Lamig kasi, bahay, aircon. Ang cute ng hotel ko, guys. Pero kailangan ko pang matulog. Kulang pa ako sa tulog, oh. Ilang araw akong hindi nakatulog. Kaya baka matulog tayo ngayon. Ulit. Wala akong gana. Bakit? Papakita ko sa inyo yung pagkain sa airplane. Dinala ko. Ayan, ito yung pagkain sa airplane. Oman Air. Tignan natin baka may usap. May gusto kong ano kainin. Ayan. Meron silang laban, orange, banana, dates. Sarap to. Ayan, may dates din silang dry. Masarap to, mahal to mga idol, mga guys. Sandwich. Masarap to sandwich, tapos kape, no? Yan, masarap sa umaga. Umagahan. Kaya ko talaga. Wala akong gana. Pero lang, gana lang ako. Kulang ba ako sa tulog? Siguro tulog muna ako. Tapos mamaya kakain na naman.
Magnakaw pa. Yun lang. Thank you for watching, mga idol. Ayaw ko siyang, wala akong kain. Ayaw akong gana sa kain, guys. Kasi tulog, kulang ako sa tulog. So, yun lang muna, mga idol. Dahil wala akong gana kumain ngayon. So, bye-bye. Mamaya na lang ulit.